Oh, tulog siya, nandoon. Ito yung tali. Ayan mga idol. Uy, uy. Galawin to, koy. Habang tayo kumakain, kinakagat-kagat na yung ating mga idol. Hindi siguro yung pupunta kasi takot yan eh. Ayan mga idol, oh. Oh, kain tayo mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, kain muna tayo sa umagahan mga ka-idol. Bago tayo pumunta doon sa fishing adventure natin ba, kung anong gagawin natin. Mag-isip muna tayo sa umaga mga ka-idol kung anong gagawin natin. Paggawa ng content mga idol ba. Nandito pa rin yung ating mga idol. Ayaw na umuwi mga idol. Siguro hinahanap na itong aso na ito sa may-ari mga idol. Kagabi pa to mga idol, nandito. Umaga hanggang gabi yung nakahuli tayo ng bayawak mga idol. Umaga hanggang gabi, hanggang ngayon. Nandito pa rin siya sa umagahan mga idol. Ayun siya mga idol, oh. Ito. Yan, maliit na aso to mga idol. Oh. May lahing aso to. Ay, may lahing aso. May lahing, ano ba naman ito? May lahing, kuan mga idol. Yung maliit na aso lang to mga idol. May lahi siya mga idol. Aso to eh. Yung sinabi ko may lahing aso. Aso na nga to eh. Basta may <laughs> lahi siya mga idol. Kainin natin mga idol. So yun mga idol, kain tayo sa umagahan mga idol, oh. Kape muna tayo. Saka may suman tayo mga idol, oh. Oh, suman mga idol. Bigay lang to mga idol. Bigay kay Lola mga idol. Yung kapatid ng lola ko mga idol ba? Yung asawa niya. Ito yun. Suman. Saka kain din tayo. Siyempre, kain tayo ng kanin. Saka ito, tuyo. Tuyo yan mga idol. Masarap to eh pare sa kape mga idol. Oh, kape tayo mga idol. Oh, yung bayawak natin mga idol ay hindi ko pa na kuan mga idol, hindi ko pa kinatay. Eh, ayaw kong katayin mga idol. Gusto kong kuan ba kanang alagaan na lang natin yun mga idol. Sobrang laki mga idol. Yung bayawak mga idol ba? Alagaan na natin yun. Hindi na lang natin yung katayin mga idol. Kay nabago yung isip ko mga idol. Nandyan sa ilalim mga idol. Ayun oh. Mamaya pakita ko sa inyo mga idol. Ayun, tulog pa oh. Oh, tulog siya nandoon. Ito yung tali. Ayan mga idol. Uy, uy. Uy, baka pumunta dito. Aguroy. <laughs> Habang tayo kumakain, huwag mong galawin to, koy. Huwag mong galawin.
Habang tayo kumakain, kinakagat-kagat na yung ating likuran mga Ka idol. <laughs> Ay mga Ka idol, hindi siguro yung pupunta kasi takot yan eh. Ay mga Ka idol, oh. Oh, kain tayo mga Ka idol. Suman. Ayan to, suman. Uy, may tali mga Ka idol. Oh, tinilian ko to mga Ka idol kay malaglag man ang ating kuan mga Ka idol. Yung ating kuan, pinakamahal na GoPro mga Ka idol. Oh, mahal to mga Ka idol. Nanatawag ko to kasi mahal kay karugtong man to sa aking buhay mga Ka idol. Kaya mahal yan mga Ka idol. <laughs> Aguroy! Yung porke grupo natin mga Ka idol ay local yan. Galing yan sa Manila mga Ka idol. Yung pumunta tayo sa Manila mga Ka idol. Local lang GoPro yan mga Ka idol. Local lang yan. Oh, okay, puro daldal tayo mga Ka idol. Oh, kausapin nyo anak ko mga Ka idol. Comment lang kayo sa comment section mga Ka idol. Habang ako nagbabasa, masaya ako doon mga Ka idol kasi may nagko-comment ba. Yun mga Ka idol. Sa to lang, masaya na ako pag nagko-comment kayo sa comment section mga idol. Habang ako ay nanonood sa video ko. Tapos, nababasa ko yung mga comment nyo. Doon ako masaya mga idol. Sana sa bawat upload natin mga idol. Sana ay napasaya ko kayo mga idol sa bawat upload natin. Yun. Kahit nagkadapa-dapa na, nagkahirap-hirap na, <laughs> agro sa paggawa ng content, ay sana ay napasaya ko kayo mga ka-idol. <laughs> Ayan, kain tayo ng suman mga ka-idol. Oh. Puro daldal naman ako nito mga ka-idol. O, kape tayo mga ka-idol. Ayun oh. Oh, kape tayo. Suman mga ka-idol. Siyempre, bigyan natin yung aso mga idol. Bigyan natin yung aso. Ito, hati kami mga idol. Ito, sa kanya. Alright, nandito man siya mga idol. Ayaw na umuwi tayo mga idol. Dito ka, dito. Dito, dito. Diyan ka. Kain ka dyan. Okay. Tuyo mga idol. Mga idol, hilig talaga ako sili mga idol, pero di masyado. Masarap to. Ipare sa kape mga idol ba? Kape tayo. Kape tong black. Kapeng matapang.
Kaping matapang na kaya kang ipaglaban mga ka idol. Ipaglaban sa antok. Aguroy! <laughs> Sa antok lang pala, ipaglaban ka sa kape mga ka idol. Ito, kaping matapang mga ka idol. Tama-tama sa umagahan mga ka idol. Tama-tama yan. Pag nag-work kayo mga idol, inom kayo kape mga idol. Para hindi kayo mabilis ba ganyan ba? Anong Tagalog yan? Duka mga idol ba? Antok pala mga idol. Naantok yun. Siyempre, yung kape ng mga idol, makuan mga idol, kanang mabilis ka makakuan ba? Mabilis yung tumitibok ng <laughs> mabilis yung tumitibok ng puso mo pag umiinom tayo ng kape mga idol. Kuan ba, kumbaga, kinakabahan tayo mga idol ba? Kinakabahan. Pag ganyan, puk, puk, puk. <laughs> Ay, ganyan. Gumaganyan mga idol, puk. <laughs> Kumakabahan. Ano ba naman ito? Kain na nga tayo mga idol. Concentrate na tayo mga idol. Kain na tayo. Concentrate tayo mga idol. Aguroy, ang bilis naman maubos niya sa'yo. Ang sa akin, hindi pa. Yung aso mga idol, ubos na sa kanya. Sa akin, hindi pa. Mamaya, mamaya. Gumaganyan pa yung kanya mga idol. Yung buntot niya ba? Bigyan natin ng ulo mga idol. Yung ulo mga idol. Ulo lang. Bilis naman na maubos na sa'yo. Diyan ka muna. Oh, kanin oh. Yan. <clears throat> Shout out para sa may-ari nito. Yung kung hinahanap mo yung aso mo, punta ka lang dito sa bahay, nandito siya eh. Magdamag mga idol. Yung aso nito, umaga sa kahapon, gabi, hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Dito siguro na natulog yan mga idol. Kain tayo mga idol. Shout out kay kuhain yan. Kay Jimboy Butal. Yung aso mo, puntahan mo dito. Oh, nandito. Pag hinanap mo, kay sa kapitbahay namin ito mga idol, doon lang. Doon. Saka doon din ako minsan nag-iigib ng tubig mga idol. Sa kanya to eh. Kay Jimboy Butal. Diyan lang sa likuran. Sa tapat ng bahay ko pala, nandoon. Mga ilang meters kaya yan. Na sabihin natin 200 meters mga idol. Yan. Mga 200 meters, mga 200 plus. Yan. Malapit lang, di ba? Matanaw lang kasi dito eh. Matanaw mo lang. Hindi lang matanaw kasi may mga halaman ba, mga puno ba. Pero masisilip mo kanyang bahay mga idol. Malapit lang.
Yung may-ari ng aso nito. Sinong kumakain dyan? Sa umagahan, sabay tayo mga ka-idol. Ay, hindi pala kayo makakasabay mga ka-idol. Sa umagahan mga ka-idol kasi, ayun o, tumatalon-talon. <laughs> Hindi kayo makakasabay mga idol. Yung aso ba, tumatalon-talon, mga ganyan. Mga ganyan mga idol. Sisilip niya yun ito mga idol. Sisilip. Paborito siguro niya to. Itong tuyo natin. Kaya sinisilip niya hanggang ganyan mga idol. Up and down siya mga idol. <laughs> Up and down. And chick, chick, chick. Agroy. Oh, pakainin natin mga idol. Oh. Oh. Kain na nga tayo. Bale, yung sinabi ko sa inyo mga idol kanina, hindi kayo makakasabay kasi mamaya pa to ma-upload natin sa ating munting channel mga idol. Mamaya mga siguro bandang alas 10 siguro mga idol, alas 11 ganyan. Ma-upload natin to. Kung malakas yung signal, upload tayo. Upload tayo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol ha. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Kain po tayo sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Silent viewers, sa mga OFW na nasa ibang bansa. Kain po tayo. Mag-ingat po tayo always dyan kung saan man tayo naroon. Kain po tayo ng suman mga idol. Yung aso mga idol, nakikinig lang siya mga idol. Gumaganyan lang oh. <laughs> Kaya yung buntot kumakaway-kaway. <laughs> Siguro matalino tong aso na ito. Kay maganda siyang lahi mga idol ba. Saka yung kanyang kuwan mga idol, yung kanyang balhibo. Balhibo yan eh. Wala naman yung balat eh. <laughs> Balhibo yan. Maganda yung balhibo niya. Pero yung gusto ko talaga sa aso mga idol, yung paborito kong aso, yung makinis yung kuwan mga idol. Makinis yung balhibo. Plain siya mga idol, plain. Saka itim, saka ganito, kulay brown. May halong puti, ganyan. Itim yung paborito kong aso, yung itim, saka itim na may puti, saka brown na may puti din. Ganitong klaseng mga aso mga idol na gusto ko mga idol. Saka plain. Yun. Paborito ko yan mga idol na mga aso.
Saka yung aso na walang buntot din mga idol. Ay, yung kunti lang buntot, yun ang paborito ko mga idol. Maganda yun mga idol. Yung ganon. No, ito kayo. No. Kain ka oh. <laughs> Tuyo to mga idol, tuyo na danggit ba? Danggit ba? Danggit. Kumbaga tawagin sa amin dito yung tuyo na danggit. Kaya usap ako ng lola kanina. Umaga. Doon lang kasi ako nagcha-charge mga idol. Palit, lipat lang ako mag-charge mga idol. Doon naman sa kabila. Dito naman. Ganyan lang. Oh, naman tayong kuryente mga idol. Yeah. Ganun lang yung style ko mga idol. Saka halos dito kami mga idol. Dito lahat. Eh, kamag-anak lang mga idol. Halos kami dito, kamag-anak lang dito. Yung na-tour ko kayo, yung bumili tayo ng kape. Halos dito, kamag-anak mga idol. Anak mga idol ba, sa kung kuwan ba, igagaw. Oh, igagaw. <laughs> Aguroy. <laughs> Mga kuwan halos dito, mga kapatid ni mama ko, lola ko. Nga, siyam sila kapatid mga idol, siyam. Mga kuwan mga idol, mga Ibarduni, mga idol. Siyam sila mga kapatid, kung di ako nagkakamali, siyam sila mga idol. Kay nag-usap-usap mga kami ni Lolo mga idol. Paghabang ako nagsa-charge doon mga idol, kaya alam ko mga idol, siyam sila. Siyam. Siyam ba? O 10? Kung hindi ako <laughs> nagkamali mga idol, siyam yun mga idol. Mga Ibarduni mga idol, Ibarduni. Ibarduni. Yung mga idol, kamag-anak mga idol ba? Kamag-anak, parente mga idol ah. Yung parente, Ibarduni, Porstico, Kabulaw. Mga Kabulaw mga idol. Doon sa San Roque. San Roque, doon banda mga idol, mga Kabulaw. Yan, mga kuwan pa yan mga idol, parente pa mga idol ba? Yung apelido ng ano pa ba, yung nagkwento-kwento kasi kami ng lolo ko mga idol. Ganyan yung sinasabi niya sa akin, yung mga parente. Yung malapit lang ba? Parente pa lang.
Kaya, maraming salamat sa pagsabay nyo mga idol ha. Binahagi ko lang sa inyo mga idol yung umaga ngayon, pagkain natin ngayon. Ibinahagi lang ko sa inyo yung kapatid ng lola ko, ganyan. Dito kami, ibinahagi ko sa inyo na kapitbahay lang kami mga idol. Si Idol Tata, malapit lang kami. Idol Tata, si Idol Tata, malapit lang kami. Ramzo, malapit lang kami mga idol. Diyan lang, malapit lang kami. Ramzo, malapit lang kami. Halos kami dito, mga vlogger, mga idol. Gisa, malapit lang kami. Si Jones TV, ay lapit lang mga idol. Mga meters, mga idol, mga meters. Ang pinakamalayo doon si kuan mga idol, si yung artista ni kuan ba, ni Ramzo mga idol ba? Si Master Ramil, yon. Yeah, si Master Ramil sa Katik, lapit lang yan sila mga idol, kapitbahay lang niya lang si Katik. Yung nagdadala kay dati ba kay Ramil, yon. Mga idol, shout out tayo mga idol. Mayroon pa lang pa-shout out natin mga idol. <clears throat> Ayan mga idol. Sige lang mga idol. Patuloy ko lang tong ginagawa natin mga idol ay. Kay habang nabubuhay tayo mga idol, upload ng upload lang tayo mga idol. Habang may buhay pa, may pag-asa mga idol. Pagpatay na tayo mga idol, wala na tayong pag-asa. Paano magkakapag-asa yung patay mga idol? Patay na nga mga idol, di ba? Siyempre, tanggapin natin yan sa ating buhay mga idol. Kay yung tao may hangganan mga idol. Nakalaan yan sa ating buhay mga idol, no? No? Hindi ako galit mga idol ha. Nagsasalita lang ako ng katotohanan. <gasps> Agoroy. <laughs> Ayun mga idol. Shout out tayo mga idol. Ano ba naman ito, Tukoy? Tapos na kaya kumain. Gumaganya na yan mga idol. Kita nyo mga idol. Mababa lang kasi ito eh. May lahi kasi mga idol. Kumbaga pa, kung ang mga idol, baka ng pandak mga idol ba? Pandak, maliit lang siya. Hindi na siya, siguro hindi na siya lalaki. Oh, kumakaway-kaway pa yung buntot niya eh. Pakita oh, manood ka din. Oh, pakita daw siya mga idol oh. Oh. Oh, sumasaya pa to. Ting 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 pakitong kitong <laughs> alimango sa dagat. Oh, ting. <laughs> Hinahanap ka na ni Jimboy. May-ari ito, Jimboy mga idol. Jimboy Botal mga idol. Yan, doon lang yung sinabi ko sa inyo mga idol. O, dyan ka muna. Okay, labas tayo. Sama ka mamaya. Isip muna tayo ng content kung anong <laughs> kukontent natin mga ng Tukoy.
Isip mo na kami mga ka-idol kung anong i-content namin ito ko mga idol. Sama daw siya mga ka-idol. Bale ito, nandito yung shoutout natin mga ka-idol oh. Nandito sa ating cellphone na Redmi. Redmi sign on. Redmi 9C to mga ka-idol, yung cellphone natin. Wala na to, basag na basag, basag-basag na to mga idol. Nahirapan nga ako dito mag-export mga idol, mag-edit ng ating content. Ayan. Sige lang, at least magagamit pa natin mga idol. Ayan. Ito. <clears throat> Mabahaba to yung ating kuhan mga idol. Content ngayon sa umaga. Kain lang tayo ng tuyo. Mahaba na. <laughs> Aguroy. <laughs> Ayan. Wendy Lynn Angie Buwan. Ayun, shoutout po idol. Sino pa ba? Uy, hindi naman. Teka lang mga idol ha. Ayan. Zumalin Sabang. Yun, shoutout po idol. Mama Ripusang Asol. Shoutout po. Ronel Atlanta from Georgia. Shoutout po sir. Walter Davids. Julie Santos. Cecilia Santos. Yun, Sator Pipe. Yun, shoutout po idol. Okay, dito patuloy tayo. Saan na ba yun? Dahil lang mga idol ha. Lang. Cut ko lang to mga idol pag hindi ko nakita mga idol. Cut lang ba? Pak, putulin natin kasi mahaba na mga idol. Ang dami to eh. Saan yun? Screenshot ko lang mga idol ha. Ron Ron Lizard, Ron Ron Lizardo from Caloocan City, Zambales. Yun, shoutout po sa iyo dyan, idol. Shoutout sa mga Zambales dyan, taga Zambales yun. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Saan pa ba? Ito lang ha. Ryan Pina. Ryan Pina. Yun, shoutout po idol. Maraming maraming pong salamat sa pagsubaybay nitong channel na ito, itong munting channel idol. Shoutout po. Raymond Garcia? Raymond Garcia. Oh, from Imus, Cavite. Shoutout sa lahat ng mga Imus dyan. Maraming salamat sa pagsubaybay nitong channel na ito, itong munting channel mga idol. Yon, marami pong salamat. Jocelyn Libico. Yon, Jocelyn Libico. Yon, shoutout po idol. Oh, babae ito ang idol, babae. Shoutout po ma'am. Gulanggo idol ka, Jeff. Ay, Gulanggo idol. <laughs> Akala ko kan gulang go. <laughs> Oh! No, tirahin mo ano puta. <laughs> Huh? Shoutout natin sa Trojans 21 2222. Yun, shoutout po idol. Gulang-gulang tayo kuno daw, sabi niya mga idol. Saan pa ito? Pa to? Leonard Navarro. Yon, shoutout po idol, shoutout po Leonard Navarro. Maraming maraming pong salamat sa pag subaybay itong channel, itong munting channel natin mga idol. Divine Gigara. Oh, tama ba itong pagbigkas mga idol? Divine Regala. Yon, shoutout po idol, shoutout. Ano ba naman itong klase itong kape yung ininom natin mga idol? Oh, gumaganyan yung ating ko mga idol ba? Kinakabahan <laughs> tayo mga idol. Nakaka-hyper pala itong kape ito mga idol. Oh, inom tayo para mga idol para mabigkas natin <laughs> yung nagpapashoutout. Sino pa ba? Sharon Murata. Yon, Sharon Murata. Yon, shoutout idol, shoutout po idol. Yon, maraming maraming pong salamat sa pagsubaybay nitong munting channel natin mga idol. Kems TV Vlog. Yon, shoutout po idol. Kems TV Vlog. Masyani pala ito mga idol, oh. Kems TV Vlog. Yan ang pangalan niya mga idol. Kems. Kems. May Z yan eh. G. Z. Kems TV Vlog. Yon, shoutout po idol. Sana masuportahan natin mga idol. Kems TV Vlog. Hindi ko alam kung nag-upload pa rin ito sa kuan mga idol, sa kanyang channel mga idol. Oh, wala na mga idol. Yung aso lang nakita ko dito, ni-scroll-scroll ko mga idol. Ito yung kasama natin yung aso mga idol. <laughs> Woo, yan oh. Oh, ginaganyan ko kasi mga idol oh. Scroll-scroll ko ba? Screenshot lang kasi. Yun. Yun lang yung akin na screenshot sa magaha mga idol. Bale, mag-iisip muna kami ni Tokoy kung anong ikukontent namin mga idol sa ngayon. Oh, tapos na. Ito pala yung content natin sa umaga mga idol. Sa ako mga idol, tapos na eh. Eh, mag-iisip pa kami ng anong content. No, Tokoy no. Kung sasama siya mga idol. Kung hindi siya sasama ay wala tayong magagawa. Kaya hindi man natin to aso, hindi naman to natin mapilit kay dito lang ngayon siya mga idol. Punta lang dito yan siya mga idol. Hindi ko alam kung bakit siya nandito mga idol. Hindi ko alam. Siguro masaya siya. Kinakausap ko lang to mga idol eh. Do? Uwi ka muna sa bahay. Tapos magpaalam ka ni Muta Jimboy. Dito lang ka. No? <laughs> Ayun mga idol, kita kits sa susunod nating pagkukontent mga idol. Bye bye, bye bye. God bless you all mga idol. Bye bye.